Mga guys, kini ang T V Patola ni Richard Gomez. Nagbaga-baga nga kalha og sampot sa kaldero nga gilutuan sa kong papa og sa kong lolo sa mga hilbal kaniadto. Nga ang panyawan dili basta-basta. Pito ka panyawan, pito ka dangaw nga panyawan, giputol-putol, gipikas-pikas, gisulod nining botelyaha. Pagkahuman sa panyawan, gibutangan og usa ka liso nga ahos, gipanitan, gipikas ka usa, gisulod aning linyaha. Pagkahuman usa ka sibuyas bombay, pikas ikaupat, og tulo ka dahon sa pasi, pahid gisulod sa gabon, no? Gabon, no? Kiman ina mga guys, ha?
Dahon?
O dahon sa pahid, no? Pahid, gabon.
Anong presko pa nga dahon?
Tulo ra ka dahon nga dili laya.
Laya, dili. Dili laya.
O, dili laya katong presko mga guys, no? Panyawan, ahos sa kalingin, gipanitan, gipikas ka usa. Bombay, gipikas ka upat, usa lang kalingin, o katong pahid or katong gabon, tulo lamang kadahon mga guys, no? Bisag presko, isulo didto before nimo lundan og mga unsa nga mga elemento diha, no? Ana ra mga guys. Number kini na pod ang sunod mga guys, ang kining, oh, dulaw. Usa kay nani kadako mga guys, imong kadaaron og nipis kaayo mga guys, no? Hugasig maayo ay gilabay ang gamot, ay gilabay ang panit. Isulod gyapon diri sa sulod, no?
Ito yun do.
Isulod gyapon.
Parang kita itsura.
O kini mo ay dulaw mga guys, no?
Dulaw na. Oh.
Gawas kay dulaw akong ipakita ninyo kay ang luya kaya rin ninyo tan-awon ang luya kay kabalo mo. Inaani gyapon kadako ang luya nga isulod nining haplasa mga guys, no?
Dahil luya ya na na.
O dai luya.
Oh.
Og ha?
Dulaw.
Tunga dire mga guys, tunga sa Tanduay og one fourth sa gas nga gigamit. Kung walay gas gigamit, palit kag gas, usa ka pa kang imong gamiton within thirty minutes imong dagkutan butang ag moron. Pag ubot sa thirty minutes kuhaan nimo og one fourth nga gas imong itubil. Kinahanglan ginamit aron di ka mapaso ug di ka malaswa mga guys, no? Ginamit one fourth ra ang katong gas, whereas kung ang Tanduay one half yun, no? Magpasalamat ta sa Tanduay, no, nga ang ilang mga tambal, no, ilang ilimnon makatabang gyapon, no? Tanduay, gas, Alcampor, kini dulaw, luya, no? Ang ingredients ani mga guys, no? Ahos sa kalingin panitan, pikason ka usa. Bombay sa kalingan pikason ka upat. Luya pikason nipis-nipis kaayo. Dulaw pikason nipis-nipis kaayo nani kadako. Isulod diri sa usa ka lapad. O mao nay gantangan, mao nay sudlanan. Alcampor pito ka buok, Alcampor nga tambal sa ukok nga mo mo preserve nila undi sa mabaho, no? Ug number one pod makakuha sa panuhot. Gas nga ginamit o lana o pinsa pa imong ibutang, o lana ba diha og walay gas. Ana ra mga guys, no? O mo ni siya ang haplas, no? Ang mga benepisyo ani mga guys, tambal sa arthritis, tambal.